Guys, yung ating lulutuin na saluyot with labong. Ito po, meron na po siyang bagoong at nakalagay na po rin yan ang sibuyas. Ito, wala po tayong panghalo kundi po itong Knorr cubes lang. O ayan, nakaka-relate po ba kayo dyan? Ito na nga po guys, kumulo na po ang bagoong at saka yung Knorr cubes na inilagay natin. At ilalagay na po natin yung dahon. Ayan. Ayan, simpleng lutong ulam lang po dito sa bahay. Dahil nga po, hindi sila nakabili ng pangsahog. Kaya ang sahog po natin ay ang Knorr cubes na lang ng baboy. Ayan. Tabayanan po natin ang paglalagay ng ating labong. Ito na nga po, lagyan natin ng konting asin. Kasi po ay kulang po siya sa alat. Ilagay na po natin ang labong. Konting sahog lang, konting sabaw lang po yan. Dahil malinis naman po itong ating lutuan. Ayan. Buksan na po natin. Ito na po, luto na po siya guys. Kayo po, kung nakaka-relate po kayo sa ganitong luto, kung wala man pong pangsahog na mga naprito o kaya ay naihaw na isda, pwede rin po ninyong gawin. Lagyan na lang po ninyo ng Knorr cubes. Nasa sa inyo po kung meat po siya or pork or chicken. Ayan, pork po kasi ang inilagay ko. Kaya yun nga po kamamang TV, yum yum yum, masarap na po siya. Ayan, para po tayong mga sundalo sa ilang na kahit na walang pangsahog ay maluluto natin ang isang bagay. Yan lang po. Thank you.